Ah, yes po, isang magandang magandang araw po sa ating lahat. Update po tayo ah, dito po sa barangay at S K election, mga kabarangay. Ah, hanggang sa mga sandaling ito po ay ah, wala po po tayong balita. Ah, kung meron na nga pong ah, komento or sumagot na po yung mga ah, pinagkokomento ng ah, Korte Suprema, mga kabarangay. Dahil ah, napaka-importante po ng komento ng mga kinaukulan para mapabilis po itong ah, magiging paghatol ng Korte Suprema ah, sa petisyon po ni Attorney Macalintal. Ah, ganun din po mga kabarangay ay mayroon pong bagong ah, petitioner ah, laban po dito sa Republic Act one two two three two. Ito nga po yung mga grupo ng kabataan. Ah, maliban pa po dito ay yung isang ah, napakabatang guro nga at ah, si Attorney Macalintal. At alam din po ng lahat na ah, may kontrapetition po. Yes po, ah, nag, ah, kontrapetition po itong Liga ng mga Barangay ah, sa pamumuno po ng kanilang ah, Pangulo na si ah, Christina D. At ah, yes po, siguradong na pakinggan niyo na po yung kanyang mga argumento o yung kanyang mga, ah, ah, mga sagot sa interview ng ah, iba't ibang istasyon. Ano po? Ah, ayon po kay ah, Pangulong ah, D, ah, hindi po unconstitutional o hindi po unconstitutional itong R A one two two three two. Ah, sinasabi din po niya na hindi po ito self-serving ah, dahil hindi naman daw po sila ang ah, makikinabang sa four years kung hindi po yung mananalo na uupo, mga kabarangay. At napag-alaman din po natin sa kanya, mga kabarangay, na noon pa talaga nilalabi ah, ng Liga ito nga uh, term setting bill po na ito ah, noong pang panahon po ng midterm election. So kung mapapansin po yung sinasabi niya na ah, sila daw po ay hindi titigil at hanggang sa uli ay ah, sila po ay lalaban. At ah, malinaw din po na sinasabi ng kanilang abogado na si Attorney ah, Agra o Alberto Agra na yun nga po ay hindi, hindi daw po unconstitutional ah, itong one two two three two na ito ah, dahil ito po ay pagpipix daw ng termino. At ah, <laughs> hindi po ito pagpo-postpone. Na salungat po sa, sa sinasabi naman ni Attorney Macalintal na ito, ay, ah, ito po ay isang panlilinlang, ito ay pagpo-postpone po ng halalan. Ah, gayon pa man po, ah, yun nga po, wala pa rin sagot itong mga kinaukulan ah, na komento ah, para po ah, sumagot sa petisyon ni Macalintal.
May mga uh, naglabasan na rin pong clippings na nagpapasalamat po itong uh, Pangulo ng uh, Liga ng mga Barangay na si uh, Madam Cristina Lingapo na nagpapasalamat at sinasabi po na wala nang halalan na magaganap sa December one, twenty twenty-five at ang susunod daw po na halalan ay sa November two, twenty twenty-six na daw po mga kabarangay. At para sa update po, uh, mga kabarangay, ang uh, nangingibabaw po na batas sa kasalukuyan ay ito pa rin pong Republic Act one two two three two na nagtatakda nga po ng halalan uh, sa November two, twenty twenty-six. Uh, bagamat hindi pa po ito siguradong sigurado uh, dahil ito'y nakabinbin pa uh, sa Korte Suprema uh, dahil nga po may petisyon po uh, para dito. At kapag nagkaroon po ng pagdinig o hearing, ang Korte Suprema na lamang po ang uh, makakasagot kung uh, sino po yung mananalo o sino ang kakanyang kakatigan. Kapag kinatigan po ng Korte na unconstitutional ito, uh, mawawala po ng saysay itong Republic Act one two two three two at uh, mangingibabaw po muli itong Supreme Court ruling ang halalan na nakatakda po sa December one, twenty twenty-five. At kung sakali naman po na ito ay ideklara na constitutional, uh, siyempre po Republic Act one two two three two, uh, ang halalan po ay magaganap na sa November two, twenty twenty-six. Mga kabarangay, pakinggan po natin ang uh, pahayag na pagpapasalamat po ng uh, Presidente ng Liga ng mga Barangay uh, sa Pilipinas. Uh, ito nga po si uh, Madam Cristina uh, D.
At congratulations po sa ating lahat sa dagdag oras na binigay po sa atin sa pagseserbisyo. Hindi na po tuloy ang December twenty twenty-five elections po natin. Ang susunod na eleksyon po ng barangay ay November twenty twenty-six na po. Gusto ko pong kunin ang pagkakataong ito para magpasalamat sa lahat ng tumulong po sa ating barangay at sa ating liga para isulong po ito. Alam po natin na napakaiksi po ng dalawang taon para magserbisyo sa ating mga komunidad. Kaya any na extra oras na ibibigay po sa atin ay napakalaking biyaya. Ipatunayan po natin sa ating mga mambabatas na sila po ay tama sa kanilang desisyon sa pamamagitan ng pagseserbisyo ng tapat, pagseserbisyo ng may malasakit, at pagseserbisyo ng may pagmamahal. Ako po muli si Cap Jessica D. Maraming maraming salamat po at mabuhay ang Liga ng mga Barangay.
Uh, bagamat wala pa rin pong uh, desisyon ang Korte Suprema mga kabarangay, ayan nga po, nagpapasalamat na itong Pangulo po ng Liga ng mga Barangay na sinasabing uh, uh, <laughs> wala na nga po o tapos na, postpone na po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. Uh, pakinggan naman po natin itong pahayag ni Attorney Macalintal na uh, main petitioner po ng R A one two two three two.
Nitong mga congressmen at mga senador na gumawa. Kaya nga sinasabi ko na niloloko tayo nitong mga congressmen at mga senador na gumawa ng nasabing uh, panukalang batas. At maging ang Pangulo ay parang nalinlang. Hindi pinag-aralan ang batas na yan. Kasi maliwanag na maliwanag na inilihis nila sa katotohanan na yan ay postponement. Pinalalabas nila na setting the term lang. If you set the term of office of the barangay officials, that is not a valid reason to postpone the election.
Mm.
Ang election natin ay nakatakda sa December one, twenty twenty-five.
Yes.
At uh, para linlangin tayo, bigla na kagad sinabi doon sa itong batas na ito ngayon na the election shall be held on the first Monday of November twenty twenty-six.
Yeah.
Ni walang binanggit tungkol sa December one, twenty twenty-five. Not a single word was mentioned about what happened to December one, twenty twenty-five.
Yeah.
Para bang uh, ini-impose sa atin na whether you like it or not, ang election ninyo ay gagawin natin sa first Monday of November twenty twenty-six.
Okay. Yeah.
Ah, yan po mga kabarangay ang ah, argumento po ni Attorney Macalintal na ah, main petitioner nga po ng ah, Republic Act ah, one two two three two. Ah, siguro po mas ah, maigi rin na ah, mapakiramdaman din po natin or ah, pakinggan din po natin ang argumento naman o paniniwala po ng abogado ng Liga ng mga Barangay na si Attorney Alberto Agra.
Republic Act one two two three two is constitutional, valid, and legal. May kapangyarihan po ang Kongreso italaga ng apat na taon ang termino ng barangay and S K officials, and therefore Republic Act one two two three two is constitutional, valid, and legal.
Yan nga po mga kabarangay, napakinggan po natin ah, yung magkabilang panig, ah, bagam-, bagamat wala pa nga pong ah, nagiging desisyon yung Korte Suprema. At ang COMELEC po ay patuloy pa rin po sa paghahanda mga kabarangay ah, para po ah, sa darating na halalan. Ah, kung ito nga man po ay magaganap sa December one, twenty twenty-five. At ayon po sa kanila, kung mapospon man po ito at mapostro po ang ah, halalan ah, sa ah, November two, twenty twenty-six ay sila po ay eh, nakahanda pa rin. At ah, muli po silang magbubukas ng ah, registration sa Oktubre hanggang July po kung ang halalan po sa December one, ah, twenty twenty-five ay mapopostpone mga kabarangay.
Para hindi naman po malito ang ah, lahat, ang ah, nangingibabaw po na batas sa kasalukuyan pa rin ay itong Republic Act one two two three two, mga kabarangay. Ang ah, halalan po ay nakatakda pa rin sa November two, twenty twenty-six. Ah, wala pa pong inisyu na T R O or ah, status quo ante order ang Korte Suprema at wala pa rin po siyang binabasura, mga kabarangay. Ah, hindi po totoo na ibinasura na po ng Korte. <laughs> Ito pong ah, ah, petisyon kontra petisyon. Wala pa pong desisyon ang Korte Suprema, mga kabarangay, dahil ah, hanggang sa kasalukuyan nga po ay ah, hindi pa rin po natin alam kung meron na nga pong ah, ah, isinumite na sagot o komento ang mga kinaukulan. So yan po mga kabarangay, yung ah, latest update po natin. I-recap lang po natin. Ah, yan nga po mga kabarangay ay ah, wala pa rin pong sagot itong ah, ah, mga ah, pinapasagot po o pinapakomento. At ah, hindi pa rin po nababasura, alin man po, petitioner man o kontra-petisyon. At wala pa rin pong sagot or desisyon ang korte, mga kabarangay. Ah, hintayin na lamang po natin ang mga susunod po na mangyayari. At ang nangingibabaw po na batas sa kasalukuyan, one two two three two, Republic Act one two two three two na nagtatakda po ng halalan sa November two, twenty twenty-six. Yes po, November two, twenty twenty-six, nakatakda po ang halalan dahil yan po ang nangingibabaw na batas sa kasalukuyan. Muli po, maraming maraming salamat sa mga ah, lagi nang ah, nakaantabay, sumusubaybay po sa ating channel, Coiners Ring, at sa mga naaabot po ng ating channel. Kahit po sa mga malalayong malayong lugar, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala. Coiners Ring.